Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakita mo na ba kung paano maligo ang mga chimpanzee? Alam mo ba kung paano maligo ang mga dagang chinchilla? At ano itong hipo na mahilig maglinis ng bunganga ng mga tao? Ilan lang yan sa mga hayop na nakahanap ng iba't ibang paraan upang linisin ang kanilang katawan.
Hi! Ako nga pala si Nomer at ito ang FTP channel. Nakaligo ka na ba ngayong araw? Kasi ako, hindi pa ata. Maganda ang ating topic for today's video dahil pag-uusapan natin kung paano maglinis ng katawan ng mga hayop.
Importante ang maging malinis kaya palagi tayong naliligo. Sa tuwing tayo ay naliligo, natatanggal ang mga mikrobyo sa ating katawan.
Pero alam mo ba na pati ang mga hayop ay may iba't ibang diskarte para maging malinis ang katawan?
Gaya na lang ng daga na ito. Sino ang magsasabi na madumi ang daga kung mas masipag pa itong maligo kaysa sayo? Aba, eh pati pala ang higanteng kapibara ay nasasarapang maligo. Parang gusto ko rin sumabay sa kanilang maligo. Ito naman ang napakabait na Labrador Retriever.
Ang cute-cute naman ng baby dog na yan! Sa lahat ng mga hayop, ang mga pusa na siguro ang pinakamahirap paliguan.
Para silang sinasaniban ng masamang espiritu sa tuwing pinapaliguan. Kaya naman wag mo silang paliguan kung ayaw mong makalmot. Pati ang mga chimpanzee, merong oras para maligo. Alam pa nga nila paano gamitin yung mga pindutan ng shower. Wow, sana all maganda ang shower sa banyo.
Ang sosyal naman ng mga unggoy na to. Ako nga, eh, wala nga akong shower eh. Timba at tabo lang ang gamit ko maligo. Biruin nyo, pati ang mga ibon ay marunong din maligo.
Ang iba ay naglalagay ng tubig sa maliit na container. Dito sa pwesto na ito maliligo ang mga ibon. Ang tawag rito ay water bath. Para itong swimming pool na dinisenyo para sa mga ibon.
Siyempre, pagkatapos nilang maligo, kailangan nilang i-shake, shake, shake ang kanilang katawan.
Mas mahaba ang buhok, mas matagal matuyo. Mas makapal ang balat, mas cute panuorin. Kesa maligo, may mga hayop gaya ng leon ang pinipiling maglinis gamit ang kanilang dila. Ang dila ng leon ay nababalot ng matutulis na tinik, kaya naman mabisa itong panguskos sa kanilang balat.
Dinidilaan nila ang kasingit-singitan hanggang sa pribadong parte ng kanilang katawan. O di ba? Hindi na kailangan ng tubig dahil laway lang sapat na.
Ginagawa ko rin yan minsan. Oo nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Para sa ilang mga hayop, merong mga simpleng paraan para matanggal ang mga kati-kati sa kanilang balat.
May mga hayop na naghahanap ng brush o panguskos para linisin ang kanilang katawan. Kung sobrang kati ng kanilang balat, pwede nila itong ipakamot sa matulis na kalaykay. Ang mga rabbit naman ay may napaka-cute na paraan para linisin ang kanilang mukha.
Binabasa nila ng laway ang kanilang kamay para ipunas sa kanilang buhok. Ang cute, no?
Kakaiba naman ang estilo ng mga ahas dagat. Para matanggal ang mga parasitiko na kumapit sa kanilang balat, ang mga sea snake ay kayang ibuhol ang sarili na parang isang tali. Maski ang mga isda na tinatawag na hagfish, gumagamit ng parehong estilo.
Sa tuwing binubuhol nila ang kanilang katawan, natatanggal ang mga parasitiko na kumapit sa kanilang balat.
Pero sa lahat ng hayop na mahilig ikuskus ang balat, ang mga oso na siguro ang pinaka nakakatawang panuorin. Para malinis nila ang kanilang likod, naghahanap sila ng puno na pwede nilang pagkamutan. Sobrang taba kasi ng mga oso kaya nahihirapan silang abutin ang kanilang likod.
Kaya kung hindi mo rin abot ang likod mo, humanap ka lang din ng pangkamot.
Ngunit alam mo ba na may mga hayop na voluntaryong naglilinis sa katawan ng ibang hayop? Ang halimbawa nito ay ang mga cleaner wrasse. Yang nakikita mong maliit na isda na umaaligid sa bunganga ng pating, yan ang mga cleaner wrasse.
Mabilis mong makikilala ang mga cleaner wrasse dahil sa mahaba nitong katawan at itim na stripes.
Sa tuwing sila ay nagugutom, kinakain ng mga cleaner wrasse ang mga dumi at parasitiko na kumapit sa kaliskis ng ibang isda. Sobrang mabusisi ang mga cleaner wrasse sa paglilinis ng katawan, kaya makikita mo itong pumapasok sa hasang maski nasa loob ng bunganga ng isda.
Hindi naman nagagalit ang mga isda dahil para bang alam nila na andito ang mga cleaner wrasse para tumulong sa kanila.
Meron pa ngang hipo na tinatawag na cleaner shrimp. Ito naman yung hipo na mahilig na maglinis ng katawan ng ibang hayop sa dagat. Mahalaga ang trabaho ng mga cleaner shrimp dahil napapanatili nilang malusog ang balat ng ibang isda na kanilang natutulungan. Dahil sa serbisyo ng mga cleaner shrimp, hindi sila kinakain ng malalaking isda gaya ng moray eel.
Dito naman sa lupa, may mga ibon na tumutulong upang linisin ang balat ng malalaking hayop. Ito ang mga oxpecker at trabaho nila ang kumain ng mga garapata na kumakapit sa balat ng ibang hayop.
Pumapasok sila sa pinakaloob na tenga ng mga hayop at maski ang puwet ng giraffe, hindi ligtas sa mga oxpecker.
Importante ang trabaho ng mga ibon na oxpecker dahil tumutulong sila upang maging malinis ang katawan ng mga hayop. Meron pa nga mga ibon na kumakain ng tartar ng buwaya. Kinakain ng mga ibon na ito ang mga karne na naiwang nakasiksik sa pangil ng crocodile. Pero dahan-dahan lang dahil baka biglang magutom ang buwaya. Pati ang unggoy ay nagtutulungan upang maging malinis. Tuwing wala silang ginagawa, inuubos nila ang kanilang oras sa pagtatanggal ng kuto. Ito na nga marahil ang kanilang bonding moments dahil sa tuwing nagtatanggalan sila ng kuto, mas tumitibay ang kanilang samahan.
Kaya kung ikaw yung tao na maraming kuto, dapat humanap ka ng unggoy at utusan mong tanggalan ka ng kuto.
Tiyak namang kaaaliwan mo ang teknik ng mga lemur. Para matanggal ang mga parasitiko sa kanilang buhok, kumukuha ang lemur ng millipede upang ikuskos sa kanilang katawan. Kinakagat ng mga lemur ang millipede upang maglabas ang insekto ng cyanide chemical. Ang chemical na cyanide ay isang uri ng lason na pwedeng pumatay ng kuto sa buhok ng mga lemur. Dahil dyan, ikukuskus nila ang chemical ng millipede sa kanilang katawan na parang insecticide. Iba naman ang napiling teknik ng mga ibon na uwak. Para matanggal ang mga kuto sa kanilang balahibo, ang mga uwak ay pumupunta sa bahay ng mga langgam. Dito nila guguluhin at iinisin ang mga langgam hanggang sa maglabas ito ng nakakalasong kemikal. Ang mga langgam kasi ay may kakayahang magwisik ng asido bilang depensa sa kalaban. Ang asido ng langgam ay ang siyang kemikal na ginagamit ng mga uwak upang mamatay ang kuto sa kanilang balahibo.
Naliligo ang mga ibon na to gamit ang asido ng mga langgam, kaya parang shampoo na ito ng mga ibon. May mga ibon naman na gumagamit ng araw para maging malinis.
Ang halimbawa nito ay ang mga vulture. Kilala ang mga vulture bilang tirador ng mga nabubulok na pagkain.
Ang mga pagkain gaya nito ay puno ng bakterya at virus, kaya importante sa mga ibon na ito ang maglinis ng katawan pagkatapos kumain.
Alam mo ba kung paano sila maglinis ng katawan? Yan ay sa paraan ng sunbathing.
Ibinubuka lang nila ang kanilang pakpak at saka paaarawan. Ang init na nagmumula sa araw ay sapat upang mamatay ang mikrobyo na kumapit sa balahibo ng vulture. Mas matagal silang magbibilad sa araw, mas lumilinis ang kanilang katawan. Sa lahat ng mga hayop, ang estilo ng chinchilla ang pinakakinaaliwan ko. Ang mga chinchilla kasi ay naliligo sa alikabok upang mapanatili nilang malinis ang kanilang buhok. Ang tawag rito ay dust bath.
Kung ang mga tao ay naglalagay ng pulbo para hindi pagpawisan, ang mga chinchilla naman ay gumagamit ng pulbo para hindi magmantika ang kanilang katawan.
Dahil dyan, hindi nagdidikit-dikit ang bawat hibla ng kanilang buhok kaya nagiging maayos ang kondisyon ng kanilang itsura. Ang maligo sa alikabok ay hindi mo lang makikita sa mga chinchilla. Ginagawa rin ito ng ibang hayop. Ang halimbawa nito ay ang zebra na mahilig humiga sa lupa at kinukuskus ang balat sa alikabok. Ginagawa nila ito para matanggal ang mga kumapit na kuto. Maski ang mga ibon ay gumagamit ng estilo na dust bath. Tuwing umaga, naghahanap ang mga ibon ng ligtas na pwesto para maligo sa buhangin. Dito sila magsisimulang humiga sa lupa na parang mga bata na naglalaro. Hindi sila titigil hanggat hindi nababalot ng alikabok ang kanilang katawan.
Ganyan din ang dahilan kung bakit may mga elepante na gustong maligo sa alikabok. Natatanggal kasi ang mga kuto sa balat ng elepante kung bubuhusan nila ng alikabok ang kanilang balat.
Maliban pa dyan, ang buhangin ay nagbibigay proteksyon sa kanilang balat laban sa matinding sinag ng araw.
Ang galing talaga ng mga hayop, no? Para bang kahit hindi nila kasing talino ang mga tao, nakaisip pa rin sila ng iba't ibang paraan para maging malinis ang kanilang katawan. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Carlos, Craig, Makoy at sa pamangkin kong si Felipe. Sa magaganda kong pinsan na si Ate Jinky at Annabelle. Hello kay Ate Abigail at sa beshi niyang si Philip. Congratulations sa pinsan kong nakapasa sa nursing exam. Shout out sa tiyuhin ko na palaging nanunood at sa pamangkin ko na si Gio. Shout out din kay Tio Carlo na mas pogi pa sa akin. At kay Daniela Jane at Joaquin Suarez. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo ng aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!